Play natin. Okay. Magandang umaga, mga kaibigan. Nandito po tayo ngayon sa Gym 2 sa Basa Campus, USJR, Cebu City.
Hinay, hinay.
At ngayon po ay katambal natin si Miss Janet Cortez dahil siya po ay nangangailangan ng tulong sa paghanap sa estudyanteng nagmamay-ari ng number 18. Nandito po si Miss Janet, mga kaibigan. Miss Janet? Miss Janet, ano bang masasabi mo? Sa tingin mo, sino ba talaga ang nagmamay-ari sa number 18 na class number na ito sa PE? Miss Janet? Miss Janet, hindi ka po nakakonekta. Dapat ka magaganito. Oh, nakakonekta ka, Miss Janet. Okay. Miss Janet, kanino ba talagang PE class number niya, number 18?
Hindi wala. Kawawa, kawawa yung rating. Kawawa yung
Miss Janet, wala pong nakakatawa dito sapagkat hinahanap natin ang may nag-aari ng class number na ito. Miss Janet, hindi po ito isang joke. Nakita, live ka po in air, Miss Janet. Okay, nandito po si Deborah Hikaling. Miss Deborah Hikaling, pumunta ka dito. Shy type po siya, mga kaibigan. Shy type po siya, mga kaibigan. Pagpasensya niyo sapagkat hindi nila alam kung ano kanilang mga sinasabi sa mga sandaling iyon.
Tabunan lang yan daw. Tabunan na lagi yan na. Buhay si Bora.
So ito po, mga kaibigan, ako po si John Marie Sardon, nag-report dito sa Phoenix Report, Basang Campus, Cebu City. Yun po, mga kaibigan, thank you and bye.